Juan, sa palagay mo, napaboran ba ang Pinas bilang Little Brown Brother ng US? O maliit ang tingin sa atin kaya nabully tayo sa kagustuhan ni President Trump?
The Philippines hosting U.S. missile systems could be considered escalatory by China.
We're going to end up in a few months, we'll have more ammunition than any country has ever had. We're going to have more missiles than any country has ever had. We're going to have all the speedy missiles. We'll have the speedy ones, the slow ones, the accurate ones, the ones that are slightly less accurate. We have everything. But we will have more ammunition than any country has ever had. Very important.
There's been much comment saying that the infrastructures, military infrastructures, and the programs that we are initiating will make us a target for China. Are we not already a target for China? <laughs>
19% versus 0, mukha pong nalugi ang Pilipinas dito.
Sobra atang dehado, akala ko ba Little Brown Brothers ang turing sa atin? Bakit tila lagi tayong naiisahan sa mga ganitong usapan? Sana ay gawing patas man lang kung tunay na kakampi ang tingin sa atin.
Lalo kung ang kausap mo ay yung isang katulad ni Trump, no? Na kaibigan mo kuno pero ibubuli ka. Kasi nung pinapanood ko yung kanilang joint press conference, si Trump tsaka si BBM, naalala ko eh, doon <laughs> niya pinahiya si Zelensky. Tapos
If I may add, it is the worst insult that a host can throw at his guest. It is time for us to look for other trade partners. Ang highlight niyan, gusto ni Trump na itaas yung previous 17% tariff ng Philippine goods into 19%. Then gusto niya walang tariff ang US goods na papasok sa Pinas. Parang mahirap isipin na fair yon, di ba? Ang dahilan niya, mas malaki daw kasi ang ini-import ng US mula sa Pinas kesa sa ini-import natin sa kanila. Diyan nanggagaling ang term na trade deficit, meaning hindi pantay yung amount na binibili natin sa kanila versus sa binebenta natin. Natural yan kasi mas maliit naman ang ekonomiya natin kumpara sa kanila. So, mas mahina talaga ang buying power natin. May isa pang proposition si Trump na sinang-ayunan din ni BBM. Pag-usapan natin yan kasi mukhang tagilid tayo dyan. Gustong itulak ng US na magkaroon ng ammunition production plant dito sa Pinas. Sila daw ang susuporta sa atin. Kung maalala nyo, ang unang inaatake sa panahon ng gera ay yung source ng armas at bala. Ganyan ang ginagawa ng Ukraine sa Russia. So, gusto ba nating maisama sa proxy war ng US sa kalaban nitong mga bansa? Pero bago yan, ikwento muna natin ang comment ng isang economic expert.
Bakit tayo lang ang magagawa ng mga factories na magagawa ng bala, ng pulbura, no? Eh, ito po, ang nangyari niyan, ang Pilipinas ay magiging malaking bahagi na ng military supply chain ng Amerika. Kung kaya, kung may mga gera ang Amerika, na na-involve ang Amerika sa isang digmaan, eh, Kayang-kaya po, posibleng-posible na ang Pilipinas din ay gatargetin ng mga nakakalaban ng Amerika. At mukhang marami na pong nakakalaban ng Amerika sa buong mundo ngayon.
Okay, so balik na tayo sa detalye ng napag-usapan nila. Ang kasunduan ay may dalawang pangunahing bahagi. 19% tariff para sa Philippine exports papuntang US at mula yan sa 17% na taripa na ginawad pagkaupo ni Trump bilang presidente. Pero zero tariff para sa lahat ng US exports papuntang Pilipinas. Ibig sabihin, lahat ng produktong galing US mula bigas, karne, makina ng sasakyan, mga electronic products at iba pa, ay hindi napapatawan ng anumang buwis pagpasok sa bansa. Bukod sa kalakalan, binanggit din ni Trump ang patuloy na kooperasyon sa larangan ng depensa kasi mahalaga ang Pilipinas sa depensa ng US laban sa mga kalaban nito. In addition, we will work together militarily, dagdag niya. Ito ang mga posibleng positibo at negatibong epekto sa negosyante at karaniwang Pilipino. Mas mura ang imported goods mula sa US. Zero tariff sa imports gaya ng soybeans, trigo, frozen meats, electronics. Magreresulta sa cheaper feed, pagkain, consumer goods, raw materials. Makakatulong ito sa food security at presyo ng processed foods, posibilidad ng infrastructure at supply chain investment. Kasama sa diskusyon ang pag-akit sa American investment sa semiconductors, clean energy, at Luzon Economic Corridor. Posibleng magdala ng trabaho at dagdag manufacturing base sa bansa. Strategic geopolitical visibility. Dahil alyansya sa US, tinuturing ang Pilipinas bilang key Indo-Pacific partner. Kaya may leverage sa foreign direct investment at security alignment.
Because we have a tariff on American automobiles, we will open that market and no longer charge tariffs on that. So there's several, but also the other side of that is an increased importation from the United States for soy products, wheat products, and pharma, actually, medicines, para makamura naman yung mga, maging mas mura yung gamot natin. So,
Ang mga negatibong epekto naman, pagtaas ng presyo ng Philippine exports sa US. Ang bagong 19% tariff para sa Philippine exports tulad ng electronics, niyog, mga kasuotang pambenta ay magpapahina sa competitive sa market ng Amerika. Siyempre, mas mataas na yung benta natin. Babawasan ang demand at kita ng exporters. Lalo kung Vietnam at Indonesia ay nasa almost same 20% rate lang. Ngunit sila may mas malaking infrastructure at industrial base. Pressure sa local businesses nakadepende sa proteksyon na dala ng tariff sa foreign goods. Yung import competing industries, agri-based, food processors na dating protektado ng taripa ay haharap sa imported competition na walang tariff sa foreign goods. Maaari silang mawala ng market share o mapilitan mag-adjust ng prices dahil sa cheaper imports. Pagka-dependent sa US imports at panganib sa food sovereignty.
Dahil mas mababa ang presyo ng imported US soybeans at trigo, ito ay mabuti sa consumer pero maaaring ma-undermine ang local producers kung walang offsetting support o modernisasyon. Pangunahing US imports ng Pilipinas batay sa datos ng DTI at USTR are soybeans, para sa feeds at agri-inputs, electronic integrated circuits at electronic parts, wheat and muslin and frozen meat, machinery, vehicle parts. Kung ang mga ito ay zero tariff na ngayon ay mas magiging mas mura sa mamimili at industriya. Ngunit gaya ng nabanggit sa Reddit at analysts, kung magtataas din ng presyo yung mga middleman o yung mga distributor dito sa Pilipinas, kahit may zero tariff na, hindi rin sigurado ng consumers na mararanasan yung full benefit kasi same pa rin yung presyo. So paano nakaka-leverage ang Pilipinas? Ang aktual na rate na 19% export ay mas mababa kumpara sa 20% ng Vietnam at Malaysia. Kaya kung mali-leverage natin yan, we have an advantage sa presyuhan sa pagbagsak sa US supply chains. Gayunpaman, kailangan ng Pilipinas mag-invest sa infrastructure, hukbong pangnegosyo at workforce skills upang makahabol sa Vietnam. Lalo kung almost pareho lang tayo with the 20% tariff na in-apply sa kanila. So, konklusyon, nabully ba tayo o napaboran? Sa pagtatapos, maaari nating makita na napaboran ang Pilipinas sa aspetong zero tariff sa US imports na magbibigay ginhawa sa mga consumer at industriya na gumagamit ng raw materials o produkto mula rito. Subalit nabully rin ang Philippine exporters dahil sa 19% tariff papuntang US na mas mataas kumpara sa dating preferential rate at may posibleng dagdag na friction sa pag-export, lalo na sa electronics, niyog, agrikultura at kasuotan. Kung negosyante, may potensyal na mas kumikitang industriya, lalo na kung dumami ang investment sa semiconductor sa industrial corridor. Pero mahihirapan ang mga export-reliant SMEs na makipagsabayan sa foreign competition. Kung karaniwang Pilipino, depende ito. Mas mababa ang presyo ng imported goods, pero kung naapektuhan na ang local production o nagtigil ng export-driven job creation, maaring mawala rin ang benepisyo. So mga kahuan, ano sa palagay nyo? Comment down below.